Kaya tayo nagtatrabaho, kailangan natin kumita. Subalit, kung ang ating pag-iipon, kung ang ating kayamanan ay dito lamang sa mundo, tayo nang pinakakawawa sa lahat. Kung ang ginagawa natin ay pansarili lang natin, hindi rin ito maganda. Sabi ng Biblia, huwag kayong mag-ipon ng kayamanan para sa inyong sarili dito sa mundo. Dahil dito ay may insekto at kalawang nasisira sa inyong kayamanan. At may mga magnanakaw na kukuha nito. Nangyari yan kay Solomon, nasa kanya na ang lahat ng bagay. Subalit ang sabi niya, in the end, meaningless, walang kabuluhan. Kung si Kristo ay nasa atin, tayo ay tunay na mayaman. At sa Kanya tayo humingi. Sa Filipos chapter four verse nineteen, tayo ay nangangailangan, humingi tayo sa Diyos. At ipagkakaloob niya ang ating mga pangangailangan buhat sa kayamanan niyang hindi mauubos. Ang tanong, nasa puso mo na ba si Jesus? Kung oo, nasa iyo na ang yamang hindi mapapantayan. Kung hindi pa, invite Jesus to come into your heart and it will make your heart rich forever. Si Kristo ang tunay nating kayamanan. God bless us all.